Hello mga kababayan, kumusta kumusta po? Yan po, kumusta kumusta po kayong lahat at maraming salamat sa nanonood ng aking video. At meron po akong kwento sa inyo, mga kababayan. Doon sa trabaho namin, hindi lang ako masyadong, o hindi talaga hindi ako nagbibideo kasi maiilang ako kasi ang dami namin eh. Eh baka maano ako, baka masita ako ba. Tapos eh kasi ano siya dito eh, sensitive sa pag-video-video. Kaya hindi lang muna ako magbibideo-video ng marami o mga basta kunti-kunti lang, clip-clip lang yung video-video ko, hindi lang ako talagang mahaba-haba lang mga video. At ngayon, ay kwento ko sa inyo tungkol sa kasamahan namin kahapon sa trabaho namin. Tapos namin kahapon, tapos namin nag-attendance, tapos punta kami sa isang lugar o malapit doon sa pinag-attendance namin. Nagpunta kami doon sa may mga puno ng may mga mangga at iba o ano pa yung mga puno ng doon nga. Doon kami nagpahinga, naghintay kami ng oras sa trabaho namin. Tapos, pagkatapos ng trabaho namin, kumain na kami lahat. Yung trabaho pala namin kahapon, nag-ano na kami, naglinis kami ng daanan ng tubig. And tinanggal namin yung mga damo. O baka sa ano, sa Martes, balik kami kasi wala kaming pasok ngayon at bukas wala kaming pasok. Baka bukas sa Martes, magbukal kami ng lupa. Tingnan lang natin kung makapagawa tayo ng video. Clip-clip lang yung gawin kong video, mga kababayan, ha, kasi baka masista tayo ba na. Basta maano ko lang, hindi lang ako makapag-share na mahaba-haba yung mga video, clip-clip lang yung mga video ko. Tapos kumain kami lahat. Eh, tapos ng trabaho namin, kumain na kami lahat. Siyempre, tapos na kumain. At yung mga iba natutulog, higa na. Yung iba naglaro sila ng bato. Bato nilaro ba? Parang Jackstone ba? Sabi Jackstone ba? Yung iwan ko anong sa Tagalog nun. <coughs> Yung bato ano, ipataas, itapos mo, tapos kunin mo naman yung bato sa baba. Ganun. Sa Bisaya yung Jackstone yun eh. Ganon, sabi nila sali daw ako. Sabi ko ayoko kasi hindi ako marunong. Tapos, iba kasi yung Jackson nila, ibang ano yun, ibang Jackson nila, hindi gaya sa atin ba. Natulog na iba, at ako, at si Salini kasama ko si Kamo kasi walang pasok sa ini. Hindi ko siya iwan sa bahay kasi takot ako pag iwan ko siya sa bahay mag-isa. Dinala ko siya. Tapos sabi nila, bakit ko daw dinala si Salini? Sabi ko, ayaw ko iwan ng mag-isa yung anak ko sa bahay. Takot ako, kaya dinala ko. Wala namang problema kasi may motor naman kami ng anak ko. At Tawag nun, tulog na kami, patulog yung iba. At may kasama kaming natulog doon sa, medyo malapit lang sa amin, mga 4 meters lang yata ang ano, ang layo niya sa amin. At saka, himbing na himbing yung tulog niya. Nakita ko siya na parang napusis. Alam niyo yung parang napusis, yung kamay niya, naninigas, ganyan, ganyan yung kamay niya, tapos naninigas, taas, tapos yung ganyan, ganyan. Tapos yung paa niya, tinaas niya rin. Kaya tinawag ko yung pamangkin ng asawa ko. Sabi ko, "Papa, Papa, tingnan mo." Sabi ko, "Tingnan mo si ano, si Aka, sister, wala ko si sister." Kaya yun, tumayo sila agad, bali, marami silang tumayo at naghanap sila ng bakal. Bakal na ano, pahaba, may bakal kaming dala doon. Pinahawak na doon sa ano, sa matanda. Pinahawak na ganyan, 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 ganyan. Tapos yung paa, yung lagyan din ng bakal, yung parang napusis ba, parang maalis yung masamang espiritu ba, gilagyan ng pinahawak siya ng bakal. Tapos kanya siya, dahan-dahan, dahan-dahan, ganyan, ganyan, ganyan. Tapos tiningnan ko, parang <laughs> ganyan siya. Sabi ko, "Anong nangyari sa kanya?" Sabi ko, sabi niya, may lagnat daw. Sabi ko, "Ba't pumasok na may lagnat pala siya?" Sabi ko gano'n. Sana hindi na siya pumasok, sabi nila. Sayang kasi daw. Kunti lang, madali lang yung trabaho namin, sayang din daw. Talaga madali lang yung trabaho namin, pero ano, masama kasi daw yung pakiramdam. Kaya yun, sabi ko, sana ipadoktor niyo na lang. Sabi ko dun sa isang ano, kaibigan, kasama namin na sana kunin, sunduin siya dito at ipadoktor. Ano, sabi ko gano'n. Nag-ano din ako ba? Sabi niya, okay daw. Susunduin na daw siya ng anak niya. Naawa ako ba? First time ako nakakita dun sa mga kasama namin na mga ganun ba. Kasi alam niyo guys, kasama namin ngayon, parang ano kami, kung mga 80 siguro kami katao, ang dami namin. Kaya clip-clip lang yung makukuha kong video. <laughs> Pero kahapon di talaga ako nagawa ng video kahapon. Kasi, maano ako kasi, ano sila eh, marami kasi sila mga paniniwala. Kaya parang ako na lang nag-ano, parang ako na lang ang, hindi parang ako, ako na lang talaga ang umiwas. Pero mag-video din ako, pero clip-clip na lang, konti-konti lang, di ba? Share-share lang na saan trabaho namin, ganun. Kung ano, di ba? Ay, nako, Diyos ko. Kaya yun, pagka ano, na ano na siya, na okay-okay na siya, sinundo siya ng anak niya. Sabi ko, "Ihatid niyo na lang. Sakay ka rin sa likod, hawakan mo siya, baka mahulog ba. Eh, alam mo, baka mahulog sa likod, ganyan, maganyan, ganyan sa motor ba." Siya, okay na daw siya. Hindi na daw siya pwedeng samahan. Hawak lang daw siya sa anak niya. Nakakaawa, di ba? Ano talaga ako sa kanya. Naawa ako. Talagang dito, talagang mga tao dito kasi ano, Talagang lahat mga tao dito farmer. Yung alam niyo, ano talaga sila, yung focus talaga sa trabaho. Hindi sila nagsasayang ng oras sa trabaho. Magtrabaho para makapera, ganun. Ganyan ang ano dito, yun, ganyan ang ano dito sa sitwasyon namin dito sa lugar namin, ganun. Maaawa ka sa kanila kahit pagod na pagod, tinitiis para makapera at yun, hindi nila sinasayang yung oras, ganun. Tingnan nyo, kahit masama yung pakiramdam, pumasok talaga sa trabaho para meron siyang maisasahod, di ba? Ganyan sila dito. Maawa ka talaga. Kung tutuusin lang talaga, no, kung ako lang talaga o papayag man talaga silang i-video, may i-video ako, pero may ilang lang talaga ako. Naaawa ako. Kasi bilang ako, farmer din naman ako. Pero iba din kasi talaga sila dito. Mga farmer sila, iba. Talaga. Kahit papa ko, mama ko, ang kinagisnan kong trabaho ay farmer, pero iba talaga sila ito. Talagang tulong-tulong talaga sila sa pagpa-farmer. Yun. Yun po. Yun po ang kwento ng trabaho namin kahapon. At maraming salamat po sa panonood ng aking video. Bye! See you next kwento!